يُرَتِّبُ سَعِيدٌ كُتُبًا. Inaayos ni Said ang mga aklat. Ang pag-i'rab ng يُرَتِّبُ فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang يُرَتِّبُ, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajzum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. سَعِيدٌ فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Si Said, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. كُتُبًا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Ang kutub, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.